Oh. Tagos dos na, double.
Tayo ha?
Oo. Uh, bakbakan oh, bakbakan. Nahabol si Mateteng.
Baka?
<laughs>
Baka niyo ba, boss?
Ay.
Ha? May isang baka?
Oh, mabertik pa si Mateteng.
Boss, may isang ko, boss. Boss, may naman ko. Ula, rin ang ulamin na lang namin. Kulo baka? Kulo baka?
Hapit si Mateteng eh, oh.
Ay ko!
Boss, baka.
Ilan limang piraso?
Oh, yan.
Pinakala ay ulamin namin ni Biolo yata.
Hindi, wag, hindi na.
Aga-aga po, parang mag nagkakainitan si Papa Mamar at saka si Wancho. Wancho.
Baka, baka ikaw eh.
Vamos sa baka doon!
<laughs>
Hindi, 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 kukuha ako.
Mahina ho, ano naman ang huli ng mga taga Saint Anthony.
Yung mga ilabilab dyan. Baka.
Ano na yung taman?
Ala.
Ano
Isa lang ako, pare.
Oh, yun, oh.
Baka, ba't baka ang inyong nadali? Mamar, pati yan ang bakang ginagay ni Wancho, Mamar. Mar, Remar, pakita mo na yan. Uy, pakita mo. Yun, oh, si Papa Mamar. Walang kabuyon-buyon.
May isa dyan, pare. Wala may labilab.
Ayun, si Nel, nakadali din sa baka.
Pare, isa pare.
Puta na, ako na sila bibigyan, ako nag-aayog niya, baka
<laughs>
Ya.
Ha?
Alin?
Oh, laki yun.
Si Wancho, nakadali din si Kalikot ng isa, si Kali ng baka.
Ewan ko. Baka ito buhaya.
Baka yan.
Hindi ito buhaya. Hindi.
Pula, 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 ay, pula, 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 pula,
Dami lumba.
Umikot na ako, umikot do.
Sa utulam.
Tumago pa sila Mister Pogi.
FLASHBACK, oh.
Sabi ni Mister Pogi siguro, madadali niyo na ako eh.
Bata dyan sa pushi.
Hala, nagtago pa. Yung nakadali kahapon na yan, oh.
Doon na, are?
Uh.
Ha? Abro mo?
Wala naman dyan sa partaw.
Ba, wala ko din bossing. Daw na paring Orle.
Ah, shout out, shout out kay Wancho. Wancho.
Pepe, ito isang maliit lang akin.
Pare Urle!
Ba't, ba't yung iba binigyan mo ako hindi?
Ah, Wancho, nangihingi si Mamar, oh.
Ay, yun nga lang ang pinakamahilab.
Mamar. Wancho, nangihingi si Mamar.
Wala na, wala na namin eh.
Ah, isang maliit, di mo ako bilhin. Ano, may mili ka ng kaya mo?
Oh.
Hindi.
Oh.
<laughs>
Oh! <laughs> Maliit na yan, oh. Wala
Ba't Wancho, palagay niya kung gaano kali.
Wala naman, eh, wala ka naman
Eh pa.
Tama lang yan kay Mamar.
mahihinog na. Eh, kama na yun. Kay Pam Dexter na yun.
Ah, ayos na.
Oo. Laki ni Mamar, bibigay mo yung maliit.
Dalawa na, ako lang makain na rin. Ihaawin ko.
Iihaw ni Papa Mamar.
Ah?
Kulang pa daw sa kanya yung dalawang yan.
Hindi na malamang si pare ah.
Ha?
Hindi malamangan.
Hindi niyo malamangan. Mahina ngayon, Wancho, no? Kahapon ay nakadali si Boss Raquel, no?
Oo.